Dorian Finney-Smith papalitan muna si Rui Hachimura sa starting five at Luka Doncic may request kay J J Redick para manalo bukas. Pero bago yan, nagtrending nga nga kahapon ang naging post-game interview ni Jordan Goodwin matapos niyang ibunyag ang kanyang reklamo tungkol sa hindi kanais-nais na pangyayari sa laban nila kontra sa Wolves. Ayon kay Goodwin, ilang beses siyang nakarinig ng tunog ng whistle mula sa fans habang nasa second half ng laro. Sa kanyang kwento, may mga fans ng Wolves mismo na nagpapanggap na referees at nagpapaputok ng whistle para guluhin ang mga Lakers players, lalo na kapag sila ay nasa depensa o nagba-fast break. Umabot pa ng apat na beses ang insidente bago na pagdesisyonan ng mga referee na bigyan ng warning ang mga fans na gumagawa ng kalokohan. Hindi lamang si Goodwin ang naapektuhan, maging si Lebron James ay nadiskaril sa isang play matapos marinig ang maling tunog ng whistle mula sa audience. Sa gitna ng matinding tensyon ng laro, malinaw na ang ganitong klaseng pandaraya ay labis na nakakaapekto sa daloy at resulta ng laban. Dahil sa insidente, naglabas na ng pahayag ang N B A na kung sakaling maulit pa ang ganitong panggugulo ng fans, ipapataw na nila ang habambuhay na pagbabawal or lifetime ban sa sinumang mahuhuling gumagamit ng whistle sa loob ng arena. Hindi papayagan ng liga na maapektuhan ang integridad ng laro dahil lamang sa irresponsableng kilos ng ilang manonood. Bukod pa rito, nag-anunsyo na rin ang management ng Wolves na mas paiigtingin nila ang seguridad at inspeksyon sa mga fans na pumapasok sa kanilang arena. Sisiguraduhin nilang walang makakapasok ng anumang bagay na pwedeng gamitin upang gambalain ang laro. Layunin nilang mapanatili ang kaayusan at patas na laban para sa parehong koponan. Sa mga susunod na laro, inaasahan ang mas istriktong pagpapatupad ng mga bagong patakaran upang mapanatili ang respeto at disiplina sa loob ng court. Samantala, pagkatapos ngang matalo kahapon ang Lakers sa Game three, mas pinili nga ni Luka Doncic na hindi na humarap at makipag-usap sa media. Ayon sa ulat, sumakit ang kanyang tiyan kaya mas pinili niyang magpahinga upang maging mas handa para sa susunod na laro. Makalipas ang isang araw, medyo gumaan na rin ang kanyang pakiramdam. Kaya naman inaasahan ng lahat na magiging mas handa si Luka para sa napakahalagang Game four. Para sa kaalaman ng lahat, kailangan talagang manalo ng Lakers sa Game four kung nais nilang maiwasan ang pagkakalubog sa one and three na standing. Kung si Luka ang tatanungin, simple lang. Kung gusto nilang manalo, kailangan nilang bawasan ang kanilang turnovers. Napansin ni Luka sa Game three na sobrang reckless sila sa paghawak ng bola, dahilan kaya nagtala sila ng napakaraming turnovers. Kung gusto nilang manalo, dapat nilang pakaingatan ang bola at mas maging disiplinado sa opensa. Bukod pa rito, binanggit din ni Luka ang kahalagahan ng pagkakaroon ng legit na sentro sa loob ng court. Napapansin kasi na kapag gumagamit sila ng small ball lineup, madaling nadodomina ng Wolves sa ilalim ng basket. Kaya para kay Luka, mas mainam na bigyan ni Coach J J Redick ng mas mahabang playing time si Jaxson Hayes para magkaroon sila ng panlaban sa loob. Mahalaga rin ito para kay Luka upang mas magawa niya ang kanyang mga paboritong pick and roll plays at makasaksak sa ilalim. May mga analyst din ang nagsasabing dapat baguhin ni Coach J J Redick ang kanyang starting five. Iminumungkahi nila na ipasok si Dorian Finney-Smith bilang small forward kapalit ni Rui Hachimura upang mapalakas ang depensa ng Lakers at madagdagan ang scoring lalo na sa labas ng three-point line.